Yon, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok. Nandito na naman ako ngayon sa bundok. At dala ko na naman itong aking katian na manok. Ayan, mangangati na naman ako ngayon ng ano, ng labuyo. So sana makahuli ako dito ng ano, ng uh, puging labuyo. So tara mga katuldok, maglatag tayo ng aking katian. So mga katuldok, sayang, hindi natin nakuha yung ano, yung uh, labuyo. So sayang yun. Ang gagawin ko na lang ngayon eh, lilipat ko na lang itong aking katian at uh, babalikan ko na lang dito sa ano, sa susunod na mga araw. Kasi tingin ko nadala na yon, hindi na yun babalik dito sa ngayon. Sayang mga katuldok. So at least kahit papano eh sinasalpok pa rin talaga yung ating katian kahit uh, malaki yung aking katian eh, ayos na ayos pa rin siyang gawin na katian kasi sinasalpok pa rin siya talaga ng labuyo. So ayun mga katuldok, lilipat na lang ako.
Yon mga katuldok, at uh, nakalipat na nga ako dito sa kabila. Sana ay makahuli na ako dito ng uh, puging labuyo. So sana swertehin naman tayo ngayong araw kasi yung kanina hindi natin nakuha. So sana ngayon makakuha na tayo.
Yon mga katuldok, wala talaga tayong swerte sa labuyo ngayong araw. So ito, tingnan nyo, putol oh. Naputol yung pamo. Kasi itong sa eco na to, dati ko pa itong ginagamit. So marupok na pala. Kailangan na talagang palitan itong ano, pamo niya. Kasi marupok na, matagal na kasi ito. So sayang yun mga katuldok, nahuli sana natin kaso naputol itong pamo. Yan o, putol. So Nakatakas siya, <laughs> nakawala. Sayang naman. <laughs> Oh. Gusto ko pa sanang lumipat doon sa kabila kasi meron pa doon. Eto, pangalawang kabit ko na ito, pangalawang latag. Eto. Kanina naglatag ako doon sa kabila. Hindi nahuli kasi hindi siya napasok talaga dito sa C I. So, ang ginawa ko, lumipat ako dito sa kabila kasi may nagtitilaok din dito. Ayun, nakapasok siya sa C I. Kaso naputol naman. Meron sana akong dalang labuyo pa uwi. Kaso nga lang, naputol. <laughs> Di wala, wala tayong swerte sa labuyo ngayong araw. Gusto ko pa sanang maglatag doon ulit sa kabila. Meron pa doon. Ang dami nagtitilaok ngayon kasi season na nila. Ang problema, wala akong ano, ekstrang dala na C I. So ito, hindi ko na to ilalatag. Itong C I na to. Kasi marupok na. Masasayang lang yung oras ko, kakahintay, kakalatag. May sasalpok man sa aking katian, may papasok man. Mapuputol din ito, itong pamo. So sayang talaga mga katuldok. Sayang na sayang. Dalawa sanang labuyo dala ko pa uwi oh. <laughs> So hindi lang dalawa kasi pag nahuli ko yon dalawa na yun, lilipat pa ako kasi maaga pa eh. So ang angas, ang angas nitong ating katian. Ayan. Sinasalpok talaga siya kahit bata pa o matanda pa na labuyo eh, papasukin talaga siya. Napaka ano, napakasipag magtawag, napakasipag magtilaok. So ang gagawin ko ngayon, uuwi na lang ako. At uh, uulitin ko itong aking C I, papalitan ko na ng bago. Tsaka medyo lakihan ko itong aking ano, pamo. Para kasi ito marupok na pala. So sayang. Uuwi na lang ako ngayon at gagawin ko na lang ito ulit. Uh, papalitan ko ng pamo ito. O kaya gagawa ako ng direct ring. Tapos kakayadin ko lang itong ano, itong pinaka nylon niya para direct ring na lang siya. Para wala nang pamo. At uh, yun ang dadalhin ko dito para ilatag. So sa sunod, babalikan ko na lang ito, yung area dito. Yun o, lawak ng gubat dito sa amin. Napakalawak, napakaraming labuyo. So abangan nyo mga katuldok, sa sunod babalikan natin to. At uh, sisiguraduhin ko na makukuha ko na yung labuyo na yun na sumalpok dito sa aking alagang katian oh. Yun. Nasa salpok siya kasi nakakapasok yung mga labuyo. Naku, ba naman to? So ayun, maraming salamat mga katuldok. Like and share. Siyempre, huwag kalimutang i-follow para next video ko makita mo. Ayos!